Oh, amoy pa yung ano, amoy na poste. Woo! Ay, guys, oh. Kasi oh. Dito talaga yung tahanan niya, no? Ang layo na naman ang tingin mo, ah. Nakatingin ka na naman sa ilog. Kumusta? Ha? Mabuti naman. Wala ka namang sakit. A- A- Ariel, di ba? Oh, tama, Ariel. Oh. Yan si Ariel, pangilan na natin yung pagtagpo? Oh, pang-anim na guys. So, gaya nga ng sinabi natin, tayo ay gumagawa ng content bilang isang vlogger, hindi hindi lang para gamitin sila. Ang gusto talaga natin, balikan sila. So, sana maging okay ka lang palagi, no? Hanggang sa dumating yung time na mas malaking tulong maibigay natin sa'yo, no? So, sa ngayon, wala tayong maibigay na ka sa'yo. Pagkain lang. So, okay lang. Okay, sige. Ah, hindi ka nagpapalit ng damit mo.
Sabay po.
Ha?
Papalit.
Iba na naman, oh. Wala na bang ibang damit? Wala? Itong damit ko, gamitin mo. Hindi, bigay ko sa'yo para may remembrance ko sa'yo. Para may remembrance ako sa'yo. Ano, okay lang?
Wala po kayong damit.
So sana, palitan mo yung damit mo. So sabi mo, wala kang damit. Bigay ko sa'yo damit ko. May remembrance ka sa akin. Ha?
Wala kayong gagamitin.
Hindi, okay lang. May sando naman ako eh. Ha? Sige, hubarin mo yung damit mo. Kasi sa susunod, guys, bibili tayo ng pan. Ah, ma- oh, yung, kahit mga ukay-ukay lang.
Marami po ito. Yung, yung, yung parang mga
O, paalala nyo nga sa akin pag uh, may time. Ano natin siya, no? Bigyan natin siya ng ano, palit damit. Okay, ito remembrance ko sa'yo. Wala naman akong body odor eh. Oh, tanggalin mo yung damit mo. Doon, sa likod, oh. Yan. Okay. Oh, tignan natin kung bagay sa'yo, ha? Sabi ako ang pangalan ko eh, Ariel. Ha? Para hindi mainit. Yan, yan, yan. Yan, dapat nakalabas yan. Oh, oh. Okay na. <laughs> Okay na, oh. May finish ka na, oh. Okay, sabi mo. Ha? So, yan lang muna kasi oh, yung nakaraan may nagbigay sa'yo. Eh, ito naman, ano muna, oh, pagkain na muna. Tayo na naman natin na may, may, may maawa sa atin. Kasi ngayon, ang gamitin nito malaki. Kasi Sige kami. So, ano na, uh, patuloy mo lang na talaga tayo, no? So, oh, sige, sige. Okay. Ingat ka, ha? Okay, God bless. Ingatan mo yung damit ko, ha? Remembrance ko sa'yo. Sana sa pagbalik natin ulit, mag magkita pa tayo, ha? Sige, sige. Ingat. Oo. Okay, guys, no? Kita niyo yan. Ah, sarap kasi sa pakiramdam. Actually, yung damit na yon, bubugbugin ako ni Missus Kasi ano yon, ah, damit, remembrance ni Missus yun sa akin. Nang nagtatrabaho pa siya, binilhan niya ako ng ganung damit. Kaso lang, mas kailangan niya. Di ba nakailang balik na tayo? Ganun pa rin yung damit niya. So, kawawa naman.
Oo, yun, natutulog siya doon, ganun pa rin.
Eh, eh, ganun pa rin.
Oh, yung ako,
Oo. Oo. Binigay na lang natin, no? Para kahit pa paano makatulong sa kanya. Oh, ayan na siya, oh. Ayan sa kabila. Ah, sige. Thank you. God bless.